17 taon ang aking hinintay upang makatapos ng masteral. Samantalang 16 na taon naman ang ginugol ng aking asawa. At ngayon nga'y inihatid kami ng aming mga anak. Eto na sa wakas.
Gracia Rosemary O. Thesis title, Learning Inside the Cell. Lived Experiences of Former Inmate Learners of the Alternative Learning System.
Degracia Ferdinand D. With his title, Language Barrier, Searching for Opportunities from the Challenges in Teaching Dumagat Pupils. Is a recipient of Research Excellence Award.
Papuri at pasasalamat sa ating Diyos na buhay sa karangalang iyong tinanggap sa araw na ito. Ay ikaw din pala'y masasabitan ko ng medalya. Akala ko'y ang mga anak laang. Grabe talaga ang Lord sa buhay naming mag-asawa. Bakit? The Lord provide everything that we need according to His riches and glory. Ngayong tapos na kami, patuloy pa rin kaming mananangan sa kanyang pangakong nakasulat sa Jeremiah 29 verse 11.
For I know the
Plans I have for you, says the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future.
From the
Bottom of our heart, maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Pagpalain po kayo.